As in, hindi na distort yung face mo.
Grabe. Gusto ko makita yung sarili ko.
Nagulat ako, ang tagal mo. Akala ko nagjo-joke ko lang, tapos biglang ang tagal na. <gasps> Gulat eh.
Kahit sa activity area, matagal na. Matagal ako.
You don't remember anything?
Oo, ang tagal mo nakaganon, hawak ka ni Loisa.
Don't remember.
Yung last na na-remember ko, ano, tinanong ko si Loisa if namumutla ako. Yun lang.
Ginaganon ka namin. Uy, okay ka lang.
Hindi ko naman.
Mukha ni Mars kagabi kaya lumapit ako ng ganito. Imposible naman gumanon yung mukha mo ay nag-gaano tayo.
Tapos na maalala ko, yung next na maalala ko sa confession room na. Nas, eh, siya na. Yun na lang.
Siya nakita mo.
Mm. <laughs> Oh my God, Joshua. <laughs> Joshua.
So popular, grabe. <laughs> Don't leave me.
<laughs>
Kakatawa. Don't leave me, my love.
OA.
Kakadiri!
<laughs> Joseph, kakatawa, bro. <laughs>
Si Bim, sabi mo pa, habang nakaganon ka na, tuhod. Kuya, sabi mo.
Uy.
Seryoso, sabi mo. Kuya, ganun.
Stay with me.
Talaga?
<laughs> Stay with me. Don't leave me, my love.
Tapos si ano, lagi niyang inaano yung ano ko, pulso ko. Gusto ko sabihin, buhay pa ako, buhay ako. <laughs> Yun siya.
Pero nakakatakot talaga kasi ang
<laughs>
Just checking. I have to check eh, every time.
tagal mo himatayin. Yung iba kasi pag hinimatay, magigising agad eh.
Oo.
Sa gutom lang yun siguro yung...
Sa'yo sobrang tagal.
Hindi, kumain ako. Sobrang dami kong kinain.
Hindi, yung sa iba na nahihimatay na mabilis. Gutom lang.
Kasi nagsayang ako.
Pero yung sa'yo,
Yung sa'yo ba, bago ka pumasok ng activity area, hilo ka na?
halo na.
Sa pool, okay ka pa niyan?
Mm.
Baka sa amoy nga, no?
Brush, brush, brush.
O sa stress. Baka na-stress ka yung sa mga hayop.
Hindi, when you spoke to me tungkol sa us, you were already pale na.
Kasi ako na-stress talaga rin ako.
Talaga. Baka takot din.
Yung sinabi mo na...
Baka yung ini-imagine ko tapos natakot ako. Ewan ko lang.
Siguro, ako, kasi nakaka-stress talaga siya.
Mm.
<laughs> Na-imagine ko siya kapag hawakan ko, gaganon. <laughs> Naalala ko pa rin ngayon.
Grabe yun. Imagine mo naka-blindfold tayo, ganun yung mga hawakan natin.
Grabe na yun.
Nako, mas OA ang sigaw natin doon.
Grabe bro, solid yun. Baka kinakapa natin yung asa, tuklaw na tayo.
Milowski, sorry ah. Nayano ka ba nung nang-nominate ka?
Hmm?
Nang nominate ka? Sayang.
Rah!
Daga kasi, battery.
Grabe, Ate Bim. Kagabi talaga.